Ito guys, balik adventure naman. At talagbago ang unang nagpakita. Dalawa. Testingin kong dubulin. Ayun, sapol. Isang pana, dalawang isda. Dating spot lang ito. Dito sa parting malapit. Yung napagkukunan namin ng mga isda. At ito, talagbago pa. Ayan, sapol. Talagbago talagang karamihan ngayon. At andito may isa pa. Ayan, sapol din. At may isda pa dito sa parting kaliwa. Surahan ito. Andito, ganda ng tago. May ihawin agad ang inakay ko. Ayun, sapol. Parang meron na naman mga bagong tabing isda dito. At sunod-sunod na. Andun, may manok din. Ito yung laging napagdadamihan namin ng isda dito sa parting malapit. At ito, may lapu-lapo. Sibungin Orsono kung tawagin dito. Tumago. Ayun, sapol. Sana sunod-sunod na ang mga gandang klaseng isda para makadilin siya uli ng pandurudugtong. Hanap uli. At ito, kanuping. Ayan, sapol. Karamihan talagbago. Langoy uli. Ito, talagbago. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. At may isa pa.
Pumasok sa pinakailalim. Hindi na makita. Sayang. Hanap ulit tayo. Yun, may lapu-lapo pa. Sibungin. Yari ka. Ayun, gitik. one sixty ang bilihan dito. one sixty ang kilo. Kapag malakas ng amihan na one eighty hanggang two hundred. Sana meron pa. Makapal na ang mga dahon-dahon dito. Ito, labahita. Bali dalawa. Dito tayo sa malaki. Pinapalabas ko. Ayun, sa pool. Nakatanggal pa. Yun, lumabas. Isiguraduhin ko na ito. Ayun, gitik. Maliit yung isa. Huwag na natin panain. Labahita bad ito. Ang bilihan dito, forty ang kilo. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. At ito, labahita pa. Yari ka. Ayun, gitik. Madali lang gitikin ang labahita. Malapad kasi. Mas magandang patamaan. Oops, manok. Ito, talagbago pa. Dalawa. Dubulin ko. Dasig ng kunti. Ayun. Ay, hamal na yan. Dinaplisan. Butat hindi lumayo. Ayan. Nasentro din. Ito namang isa. Butat hindi umalis. Yari ka. Ayun. Gitik. Labas ang mga talagbago dito sa parting malapit. Magandang tiyaga-tiyagaan. Doon. May sinungkit na samaral yung kasama ko. May papanain siya. Ano kaya ito? Manok! Ay, hamal na manok ka man. Kala ko baga kung... Ay, ahas dagat! Malaki! Matapang! Ayan, sapul! Pinagtulungan na namin. Ito, pinana ng pangatlo kong kasama. Malakas! Pinagtulungan na namin tatlo para hindi makaporma. Hindi ka makakapalag na dyan.
Tatlong pana ang tumutusok sa iyo. Pinapilit pa rin. Sigurado na naman ang magagataan nito. Aba, nalaban pa din. Sobrang tapang. Panghina na. Hindi makaporma, tatlo kami. Gagataan ng dalawang buhok na niyog. Tapos isang tasang siling labuyo. Init sa puwet. May mas masarap pa dito. Yung dinadaing. Dapat sobrang init ng panahon para madaling matuyo. Hanap tayo, baka meron pa. Hoy, manok! Ay, hamal kang manok ah. Pasaway ang mga manok na ito. At may napansin akong isda na sa pinakailalim. Sibungin ito. Ayun! Gitik! Kasamuna at may isda pa dito sa parting kaliwa ko. Talagbago. Ayun, sapol. Ayos at sigurado na naman itong pandurudugtong. Magandang klaseng isda. Kaya lang walang kupapa at balatan. Tiyaga-tiyaga lang. Dalagang bukid. Yari ka. Ayun, sapol. Balatan naman sana, o kaya kupapa. Malaking bagay pag mayroong balatan at kupapa. Laki ang dilensya. At ito, manitis. Ayan, sapol. Manitis, timbungan or salmonite ang kilalang tawag dito. Ang isdang may balbas. Hanap uli. Ito, may kanuping. Ayan, sapol din. Nakadalawa ng kanuping. Pareho man lang ang presyo ng kanuping at talagbago. Ito, may banagan. Good size na ito. Yung kasama ko ang madampot. Nagagapang palayo. Huli ka. Walang kawala. Ganitong kulay na banagan, bambo or talisayin kung tawagin dito. Isang libo ang kilo ng good size nito. Sana meron pa.
Kapal ng mga dahon dito. Oy, balatan! Ano raw kung big na? Estimatein ko. Big na ito. three hundred. Pag malaki at makapal, pasok na yan sa big. Huwag lang yung manipis. Hanap uli. Solid ay solid. Dalagang bukid. Ganda ng silong dito sa corals. Ayun, gitik. Solid ang wala. Talagbago ang kadamihan. Langoy uli. May talagbago. Nakasandal dito sa bato. Nakaharap pa. Ayun, sa pole. Kala ko madadaplisan. Sana ayos rin ang mapana ng mga kasama ko para madagdagan itong huli. May talagbago pa sa ilalim ng corals. Sa maral pala. Ay, ahamal yan. Ayan, sa pole. Labo na ang mata ko. Ang tingin ko talagbago. Pareho lang ito ng talagbago at danggit. Masakit makatinik. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Kahit bumangga sa bato, langoy pa rin. Ito, may pulang isda. Matangkuhaw kung tawagin dito. Yari ka. Ayun! Gitik! Ganda ng tama, hindi nakapalag. Masarap na luto dito. Paksiw or ihaw. Langoy uli. At ito may matampusa, dalawa. Ayan, sa pole. Kasauli. Mabait itong isa, hindi naalis. Ayun, sa pole. Bali dalawa. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, at pauwi na rin kami. Nag-isang dive lang kami at merong namumuong sama ng panahon. Subasko ng habagat ang titira. Kaya hindi na kami nagpangalawang dive. Ayos rin ang huling isda ng mga kasama ko. Makakapandurudugtong na kami nito. Wala lang ko pa pa. Balatan, wala sila. Ayun, manok. Ay, bahala kang manok ang abutin dito ng subasko ng habagat.
Ito na yung huli naming isda. Ititimbang na. Ayos na. Bawi na sa puhunan, may pandurdugtong pa. Laki ng balanghitan. Ito, hindi ito sa amin. Doon ito sa isang bangka. Mabuti pa yung huli ng isang bangka, marami. Sa malayo sila pumunta. Ito lang ang sa amin, tinitimbang tapos yung may balanghitan. Ito na yung kita sa isang dive kagabi, two thousand three hundred ninety-seven, six forty-five ang puhunan.
Sa Rocky.
Bale, four hundred thirty-eight bawat isa. Maraming salamat kay Lord at meron uling panibagong pangdurdugtong.
Hirap-hirap si Carlito mag-aot.